Ha? Eh, sinabi ko naman kasi sa inyo eh, di ba? Tama tayo mga Duterte supporter. Your voice matters. Hindi totoo, alam niyo mga kababayan, isang bagay ang masasabi ko sa inyo, narinig kayo ng mga senador. Narinig tayo ng mga senador. Pati mga congressman, narinig tayo. Dahil sa nakaraang eleksyon, tayo po ay napakinggan na ng mga senador at ng mga kongresista. Yung palakpakan. Mukhang uh, tagilid na ho talaga at uh, ayaw na ng mga senador itong ituloy ang impeachment ni V P Sara Duterte. Woot woo! What, wala tayong effects na gano'n, ano? Woot woo! <laughs> Di ba ho? So, bakit ko nasabi? Kasi meron ngayong kumakalat na resolusyon. Ha? Linawin nga natin, ano ba yung resolusyon na yan? Yung resolusyon na yan kung saan ay sinasabi, eh, tigil na yung ka, ano yan, katarantaduhan nyo. Yung katarantaduhan ninyo, itigil nyo na. Wala namang matutunguhan yan. Ulitin ho natin, ha? Ilagay natin lagi sa konteksto. Remember, the impeachment is a political process. Ang impeachment ay hindi ho nagbibigay ng uh, kahit na anong guilt sa isang tao o nagpapatunay na isang tao ay guilty na may ginawa siyang masama. Wala. Ang impeachment ay definitely it's just a political uh, exercise. Ano ibig sabihin nito? Sino ba ang mas madami? Yun lang ho yun. Sino mas maraming ayaw kay V P Sara Duterte? Oh, yun yun eh. Wala nang iba. So bullshit po yung mga sinasabi ng mga iba dyan na kesyo, ah hindi, guilty, guilty, guilty. Inan nyo. Anong guilty? Hindi oh, ah, kung talagang interesado kayo sa punyetang confidential funds na yan. Eh, bakit hindi nyo punahin ng presidente na napakataas ng, ng uh, napakataas po ng kanyang confidential funds, di ba? Ah, yun ho ang ano dyan eh, ang uh, masasabi nating uh, isang malaking kahipokrituhan. Yung sabihin mo, hindi, hindi, bakit ang ano, si Vice President, yung confidential fund, ulul. Yun lang masasabi ko sa inyo, ulul. Bakit kanyo? Napakarami yung ano eh, napakadaming uh, uh, ahensya ng gobyerno na mas mataas pa ang confidential funds kesa ho kay V P Sara Duterte. Eh bakit isa lang ang ginigipit nyo? It's because, again, it's a political exercise. It's a political yang impeachment na yan. Gusto nyo lang matanggal si V P Sara Duterte at para hindi makatakbo sa twenty twenty-eight. Dahil alam ninyong kulelat kayong lahat.
Alam mo, eto ah, mapapansin mo dito, tila, tila, tila suko na ho ito mga congressman eh. Yung mga congressman na katulad ni Romualdez, kita nyo naman kahapon, pinakita natin, di ba? Sa video natin, panoorin nyo yun kung hindi nyo napanood. Eh tila ho lumambot na si Romualdez. Bakit? Eh kasi, mantakin mo ha, naubos na ang lahat ng klase ng ayuda. <laughs> Naipamigay na lahat. And yet, yung kanyang uh, presidential survey, napakababa niya. Oh, eh sino na nga yung interesado? Walang iba kung hindi yung mga pinklawan. Bakit? Nakakita sila ng hope kuno kay Hontiveros. <laughs> Akala naman nila, papalag si... Anak ko, may matindi tayong pasabog dyan kay Hontiveros. Pero wag muna ngayon. Sa tamang panahon, sasabog yan. Susuplakin sa mukha ni Hontiveros. Akala ni kasi nila, kaya tingnan nyo, may ingay ngayon yung mga pinklawan, dilawan, at yung mga komunista. Ah, bakit to? Eh, alam naman natin, pagdating sa, alam naman natin sa kasaysayan, no? Ang mga dilaw ay ano'y nakikipag-kuntsabahan uh, sa mga komunista. Ah, at alam naman po natin, sabi nga ni, sabi nga ni Ka Eric ba yun? Si Ka Eric ba nagsabi nun na itong kay Hontiveros, yung kanyang uh, akbayan, ay mga komunistang hilaw. Sabi ni Ka Eric yan. Uh, sila ay yung uh, quote-unquote breakaway group ng mga komunista, pero pareho lang sila ng tono. Eh alam mo nila eh. Kaya nga sila magkakasama sila ngayon eh. Magka, para bagang iisa yung tono nila, di ba? Iisa yung tono nila. At tila makikita ninyo na feeling nila may hope si Hontiveros o si Leni Robredo sa twenty twenty-eight. Eh, sino ho ba ang nangunguna? Si V P Sara Duterte. Kasunod na yung si Hontiveros. O kaya ay si Leni Robredo ba yun? O si Hontiveros man, o, di ba? Ay si Leni, si Leni. So ibig sabihin po mga kababayan, talagang gusto nilang, uh, alam mo yun, gusto nilang mawala sa labanan, sa race, sa twenty twenty-eight si V P Sara Duterte. Alam mo, eto ah, simple lang ho ito eh. Kasi lagi ko naririnig tong uh, statement o argumento na panagutin si V P Sara Duterte, ulul. <laughs> Ito, ito. Gago! Kung gusto ninyong panagutin si V P Sara Duterte sa quote-unquote accusation ninyo, eh bakit di kayo magsampa ng kaso sa korte? Hindi po immune ang V P ha. Baka akala ninyo kaya hindi sila nag... Uh, kaya impeachable yan kasi immune yan. Hindi immune ang Vice President sa kaso.
Ang talagang immune lang dyan ay ang presidente. Remember, the immunity of the president, the real reason or the spirit of the law of immunity ng presidente ay para hindi siya maistorbo sa paninilbihan sa bayan. Yun po ang rason kung bakit ini-immune ang, bis, ang presidente. Ang vice president, hindi yung immune yan. So kung talagang seryoso sila sa panagutin natin si V P Sara Duterte, ba't di kayo magsampa ng kaso? Kasi yung impeachment, it's not panagutin. Impeachment is just a political process so that that person will never run again o cannot run again sa darating na eleksyon. So that